Kahit na ang PETA ay nakakuha ng reputation sa pagiging agresibo sa mga lumalabag sa karapatan ng hayop, madalas nating nakakalimutan kung gaano kalawak at kalupit ang pagsubok sa hayop sa mga nakalipas sa panahon. At sa ngayon, susubukan nating panatilihin ang mga alaala ng mga hayop na iyon, kasama ang 10 sa mga pinaka nakakatakot na science experiment na ginawa sa mga hayop. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number 10. Two-Headed Dogs. Ito ay mula sa 1900s documentation ni Charles Guthrie, experiment na kung saan inilagay niya ang ulo ng aso sa isa pang aso sa loob ng 26 na minuto. Ang huling bahagi ng eksperimento na ito ay kinopya at ito ay sina A.G. Konevsky at Vladimir Demikhov. Sinabi pa nga na ang mala Frankenstein operation ni Konevsky ay hindi sinasadya, na kung saan gusto lamang nila mag-transplant ng puso. At sa huli, nakuha ni Demikhov ang karamihan sa kasikatan para sa matagumpay na paglikha ng asong may dalawang ulo. At sa katunayan, isinagawa niya ang pamamaraan na ito ng mahigit 20 beses sa pagtatangkang ito ay maging perpekto. At sa 20, isa lamang ang nakaligtas sa loob ng isang buwan. Number 9. Blood of Young Mice Rejuvenates Old Mice. Ang konsepto ng puso ng nakababatang nilalang na nire-rejuvenate ang mas matanda ay talagang kakaiba. At tignan mo na lang ang fairy tale o ang kaso ni Elizabeth Bathory. Napagtanto ng mga scientist na ang mga kwentong yun ay maaaring hindi malayo. Subalit gayon pa man huwag mo itong subukan sa inyong bahay. Pinagsama ng mga researcher ang dalawang daga, isang bata at isang matanda, upang makita ang epekto ng dugo sa isa't isa. At ang mga sumunod na nangyari ay talagang nakakatakot. Ang nakatatandang daga ay nagsimulang makakita ng reverse aging sa utak at mga muscle tissue. Hindi kami sigurado kung susubukan ito sa mga tao sa anumang oras, pero talagang nakakatakot na isipin. Number 8. Insect in Body. Sa isang ito, hindi ako sigurado kung sino ang mas masama, ang tao ba o ang mga hayop. Isang researcher sa Madagascar ang naging interesado sa pag-uugali ng sandflea. At sa ngayon, para ito siguro sa science thesis. Hanggang sa mapagtanto mo na may dahilan kung bakit napakahiwaga ng kanilang mga habits. Ang sandflea o chigger flea ay nag-uukay sa mainit na balat ng host. Dumudumi, nagpaparami, at pagkatapos ay namamatay mismo sa balat pagkalipas ng 42 weeks. Ang kakaibang researcher na ito ay hinayaan na mabuhay ang isang chigger flea sa kanyang paa sa loob ng 2 buwan. At ang resulta ay talagang groundbreaking talaga. Nalaman niya na ang mga pulgas na ito ay nagpaparami kapag ang mga babae ay nakabaon na mismo sa mga host. Talagang kakaiba subalit, talagang kaakit-akit pa rin na malaman. Number 7. Turkey Aroused by Severed Head.
Ito yung panahon noong 1960s. Bagamat ikinukumpara ng marami ang 1960s sa ating kasalukuyang panahon, sigurado ako na walang researcher ang nagtatangkang gumawa ng mga turkey necrophiliacs. Nabanggit ng mga researchers sa Pennsylvania na ang mga lalaking pabo ay nakikipag-asawa sa mga peking pabo tulad ng mga tunay na pabo. At upang makita kung gaano katindi ang pabo, gumawa sila ng isang kakaibang eksperimento. Ang una ay ang theory. Naisip nila na kung ang ulo ng babaeng pabo ay tumugma sa kanilang inaasahan, hindi ito gaanong mahalaga. Sinimulan nilang tanggalin ang iba't ibang bahagi ng model turkey upang makita kung gaano kalayo ang mararating ng pabo hanggang hindi na sila mapukaw. Kahit ulo na lamang ang nasa stick, makikita nila itong nakakaakit. Ang sumunod naman na ginawa nila ay lumampas na sila sa linyang pinag-uusapan natin. Kumuha sila ng ulo ng isang babaeng pabo at inilagay sa stick. Ginawa nila ang pareho sa isang tuyo na ulo ng isang lalaking pabo, isang 2 taong gulang na ulo ng babae at isang ulo ng kahoy. At kung ano ang ginawa ng pabo, sinubukan niya makipag-date sa kanilang lahat. Number 6, Human Brain Mouse Head. Ang mga researcher sa Salk Institute ay nagsimulang magpalaki ng human brain cell sa pamamagitan ng pag-inject nito sa mga fetal mice na may mga embryonic stem cell. At kung ano ang ginagawa nito, nagbibigay ito sa iyo ng thrill sa stem cell research at nakakatakot na transgenic research at result sa isang intelligent squirmy mouse baby. O marahil isang budhi ng isang tao na may katawan ng daga. At hindi natin malalaman at maaaring mas mabuti sa ganoong paraan. Number 5. Dolphin gets intimate with human. Oo, tama ang pagkakarinig mo. Noong 1967, ang mga linya ay naging tunay na malabo sa pagitan ng isang dolphin at ng kanyang speech trainer. Ang researcher na si John Lilly ay naglathala ng isang libro na kung saan pinag-usapan niya ang relation ng kanyang assistant sa isang dolphin na nagngangalang Peter. Ang kanyang mga tungkulin ay turuan siyang magsalita at magkasama silang mamuhay sa flooded house sa loob ng 6 na buwan. Naglaro sila at tinuruan niya siya ng ilang basic English word. At hindi nagtagal naging affectionate si Peter at sinubukang asawahin si Margaret. Binigyan din nila ng LSD ang mga dolphin para sila ay pagsalitain. At malamang siguro dapat may magsabi sa kanila na kung gusto nilang makipag-usap sa mga dolphin, dapat siguro sila na lang ang gumamit ng gamot. Number 4. Vacanti mouse. Ang daga na ito ay talagang medyo sikat. Subalit mayroong possibility na hindi mo pa ito nakita. Ang vacanti mouse o ear mouse ay ang mukha ng science sa tila sumobra na.
At para maging precise, walang tenga mismo na lumago sa daga, kaya naman hindi ito natural at ito ay nilagay sa kanya. Ang tenga ay hinubog sa biodegradable mesh, na hugis tenga at pinagbinhan ng cartilage ng baka. Ang daga nito ang power source para palaguin ang tenga. At ginawa itong maingat dahil ang daga ay kailangang walang immune system upang i-reject ang tenga. At sa huli, ang mga blood vessel ng daga na ito ay pumasok sa scaffold at literal na lumaki ang tenga. Number 3. The Lazarus Project. Kung ikaw ay familiar sa Biblia, nakilala mo siya bilang taong binuhay muli ni Jesus 4 na araw pagkatapos ng kanyang kamatayan. Noong 1930s, ang researcher ng University of California na si Robert Cornish ay naglagay ng isang teorya sa pagsubok na maaari niyang buhayin ang mga patay na bagay na kung ang kanilang mga organs ay hindi masyadong napinsala. At para magawa niya ito, una niyang kinitil ang mga hayop. 4 na fox terrier at ang lahat ng ito ay pinangalan ng Lazarus. At pagkatapos ay inilagay niya ito sa isang uri ng seesaw machine na magpapalipat-lipat ang dugo sa pamamagitan ng paggalaw at pagtaas. Habang si Cornish ay nag-i-inject ng adrenaline at anticoagulant sa kanilang mga bloodstream. Ang unang dalawang tuta ay hindi na muling nabuhay. Ang pangalawa naman ay maayos. Pareho silang bulag at may malubhang pinsala sa utak. Subalit ang parehong aso ay nabuhay ng ilang buwan sa kanyang bahay. At syempre ang ginawa niyang ito ay napakasama, na kung saan pinalaya siya ng university at kailangan niyang gumamit ng iba pang mga bagay. Ang kanyang susunod na pagtatangka ay ang isang death row prisoner na nag-volunteer. Ang bilangguan sa takot na makalaya ito ay tinanggihan ng eksperimento. At dito na gumuho ang pangarap ng researcher at nabuhay sa natitirang bahagi ng kanyang buhay bilang isang tindero ng toothpaste. Number 2. Spider Goat. Tila ang mga silk spider ay nahihirapan sa pagkuha ng kanilang silk. Sila ay maliit, mabagal, at libo-libo ang kinuha sa kanila para ilagay sa isang test tube. At para mabilis ang gawain, ito ang naisip nilang solusyon. Kinuha nila ang gene na gumagawa ng silk at inilagay ito sa genome ng isang kambing. Ito ay nangyari sa University of Wyoming noong 2010. At sa madaling salita, nagresulta ito sa mga strands of silk sa gatas ng babaeng kambing. Ang kambing na ito ay dapat maging normal, pero sana lang hindi sila mag-evolve tulad ng actual spider goats. Number 1. To eat a shrew. Noong 1994, dalawang scientist ang nainip at nagpasyang lunukin, tunawin, at ilabas ang isang northern short-tailed shrew. At bakit nga ba ito ang kanilang napili? Ang mga anthropologist sa New York ay nagbalat at nagkatay ng shrew at pagkatapos ay bahagya nila itong pinakuluan. At pagkatapos ito ay kanilang nilunok ng hindi nanguya.
Matapos itong mailabas, ipinagpatuloy nila ang pag-aaral para malaman kung saan ito nauwi. Ang karamihan sa mga buto ay nakalabas, maliban sa panga, apat na molar teeth, karamihan sa benti, lahat maliban sa isang vertebrae at karamihan sa bungo. At nangangahulugan na ang lahat ng pinsala ay ginawa sa katawan ng eksperto dahil hindi siya ngumuya. At dito nila nalaman kung gaano ka-hostile ang environment sa iyong bituka at intestine. Ilan lamang ito sa mga kakaibang eksperimento na ginawa sa mga hayop. Alam naming medyo kakaiba subalit, sana meron kang natutunan sa aming video. Ngayon, alin sa 10 ang pinakamalupit para sa'yo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo TV. Kita-kits sa next video.